Naimbag nga aldaw! Welcome back to D' Yan Lifestyle. Magluluto tayo ngayon ng inabraw. Magre-ready nga pala tayo ng talong, hahatiin ito ng pahaba at himayin na rin ang bulaklak ng kalabasa. Maghihiwa na rin tayo ng kamatis. Kumuha lang ng kaserola, lagyan ng tatlong tasang tubig. Ilalagay na rin ang prinitong isda, kamatis. Pakuluan ito at ilagay na ang bagoong. Isunod na rin ang talong. Pag kumulo na ito, ilalagay na rin natin ang bulaklak ng kalabasa. Pakuluin lang ito ng kahit tatlong minuto at i-ready na ang mainit na kanin para sa pananghalian. Tapos na! Thank you for watching! Bye-bye!